Hello guys! Welcome back to my vlog. Mama Diskarte, we are here at SM Clark. Tara, samahan niyo akong kumain ng snowball. Yung sikat na sikat sa ibang lugar, meron na rin po tayo dito sa SM Clark. At ito na po, ang patok sa ibang lugar. Ice cream product have been favorite.
Anong flavor? Strawberry. Bakit siya umuusok?
Hindi.
Bayad siya. Ma'am, may bayad po ba?
Ano ba yan? Malamig ba yan?
Ay, sobrang lamig ito, ma'am. Mas malamig pa po sa ano, ice.
Talaga?
Strawberry po, di ba?
Papakita ko, babe. Kung paano?
Pagkasubo, ma'am, kagatin nyo lang po agad para mas makapal yung Yes po.
Ah.
At atin po natin tikman. Sigurado ka bang kuyang masarap yan?
Ano ba yan? Ang hirap.
Hindi pa ako
Ang unang tikim sa ice ball. Uy, legit. Legit ba, Mama Diskarte?
Pati ilong may malusok.
Umuusok? Ano ba yan?
Isa pa daw.
Ano ba yan?
Oh! Kaya tara guys, punta na tayo sa SM Clark at tikman natin ang ice cream product Gambling's favorite. Yun lang.
Kain mo na.
Watch to my second vlog. Bye guys, have a good day.
Ayan po, mga flavor. Ayan, ito po yung mga bumibili.